Minahal mo ba talaga ako? O sinubukan mo lang akong mahalin para hindi rin kita iwan?
Alam mo man sana na hindi man yan matuod. Bira mo, bira ko mag-inom. Hindi ka magsabi sana hindi tayo ka namutan. Namutan tayo ka. Pero mas namutan ko yan eh. Sabi ka.
Mahalaga lang siguro, Bogs. Pero hindi mahal.
Namutan tayo ka. Kaya lang,
Ayan, dyan tayo sumasablay, Bogs eh. Sa kaya lang. Laging may kaya lang. Never naging simpleng mahal kita, May. Yun lang naman ang gustong marinig na kahit na sino, di ba? Bakit hindi mo magawa sa akin yun? Bogs, walang namilit sa'yo. Walang nagmakaawa sa'yo. Sinabi ko lang naman sa'yo ang nararamdaman ko dahil hindi ko na kayang itago yun.
hindi nga, di man ako adong.
Pero Bogs, sinota mo ako eh. Congratulations, natalo tayo.
Hello.